Pusang itim na nagbago ng anyo, babaeng sinapian ng demonyo. Ilan lamang yan sa mga mapapanood mo sa videong ito. Kaya kung ready ka na, ay tara!
Oh my God, oh my God!
Ang nakapangingilabot na footage na ito ay na-record sa isang basement ng gusali. Nagwawala ang babae na tila ba sinaniban ng isang demonyo, pero umpisa pa lamang ito. Hinawakan ito ng isang lalaki at tila ba may binigkas itong ritual. Dito na bahagyang kumalma ang babae at pinagtulong-tulungang isakay sa sasakyan. Pero hindi pa rito nagtatapos.
Nang nasa loob na ito ay muli itong nagwala hanggang sa muli na naman itong makalabas. Di nagtagal ay tumigil din ito na tila ba nawalan na ng lakas. So talaga nga bang sinaniban ng babaeng ito ng demonyo o masamang espiritu o marahil ay may mental disorder ito? Magpagayon pa man, baka may ideya ka sa mga nangyayari. Ang bidyong ito ay na-record naman ng isang CCTV camera sa kulungan ng mga kabayo. Magpagayon pa man, ang lokasyon at pinagmulan ng footage ay unknown. Well, nagpapakita lamang ito ng kabayo na taimtim na nagpapahinga sa kulungan nila. Pero pasado 2:39 ng madaling araw, isang kakaibang itim na sinag ang bumalot sa CCTV camera. At dito na nagkagulo ang paligid. Biglang nagwala ang kabayo at tuluyang kumawala sa kinalalagyan nito. Pero hindi lamang yan ang mangyayari dahil habang nagtatatakbo ang kabayo palayo sa kulungan nito ay may muling mangyayari.
Makikita ang mga kabayo na nagpapanik at talagang nag-iingay sa takot. Makikita rin ang nakalabas na kabayong gustong tumalon papasok sa isa pang kabayo. Ayon pa sa may-ari nito ay ito ang pinaka weirdong aksidente na nangyari sa mga kabayo nito. Ayon pa kay Nox, ang videong ito ay na-share sa TikTok at di umano ay kagagawa nito ng isang jinn. Sinasabing ang mga jinn ay laging ginugulo ang mga kabayo. Well, upang paglaruan marahil, samahan mo pa ng itim na imaheng dumaan sa footage. Kung may alaga kang kabayo at kung may karanasan kang mga bayo sa kabundukan, lalo na't gabi, ay alam mong laging nawawala sa kontrol ang mga ito lalo na't may nakikita silang kakaiba. Paranormal man o hindi, ano sa palagay mo ang nangyayari, kamulti? Ito ay mula sa TikTok ng isang babaeng nakakaranas ng talagang makapanindig balahibong kaganapan sa loob ng bahay nito. Mula sa mga ninong biglang dumadaan, pag-andar ng gripo, at pagbukas ng mga drawer ng kusa. Kaya naman upang i-document ito ay naglagay siya ng motion detector camera sa paligid ng bahay. At ito na nga ang makukunan niya.
Mom! Yeah! Where is it? Okay. Oh, it's right here. Oh my God. Mama! The drawer is open again! Oh my God!
Napatakbo ang anak nito sa takot ng biglang magbukas ang drawer. Pero hindi pa rito nagtatapos ang lahat.
Okay, so I have been trying to catch this on video for at least 2 weeks now. I have been seeing things move. Everybody thinks I'm nuts.
I'm not crazy.
Ito ang unang beses na nagtapang-tapangan siyang kunan mismo ang mga pangyayari gamit ang phone niya. Kung mapapansin ang mukha ng aso ay tila ba may nakikita ito mula sa loob. Bahagya pa nitong iginalaw ang ulo na tila ba may nilingon. So maaari kayang may poltergeist sa loob ng bahay nila?
I'm hearing noises. It's okay. It's okay. Shh, sit down. You scared? Yeah. Sometimes I'm hearing noises. Sometimes things get thrown off the counter. I just want to make sure that you see nothing because this is really creepy. I'm so over it. Come on, John, hurry up and get home. Can you stop, please? Sometimes things get thrown off the counter. Sometimes the water gets shut on. Sorry, turned on. <sighs> It's really creepy. Who is it, Lucy? Who is it?
I'm probably going to go live as soon as John gets home so that I'm not scared <laughs> while I'm recording. I don't want to touch it. That's just the cat box. Yeah, I'm going to go live as soon as John gets here because I'm creeped out. <laughs>
Paulit-ulit na nagbubukas sara ang drawer dahil harap-harapan niya itong nakikita ay nagpasya na siyang i-review ang CCTV. At boy, mukhang muli siyang magugulat sa matutuklasan niya.
Even creepier, right under the small shadow figure is seen, a strange, unexplained childlike giggle. And in my mind, and it sounds terrible. It is nothing to go to the haunted house.
Nakita mo ba ang itim na imaheng sumilip sa hallway? Ito pa ang footage ng mga anak nitong hindi makakaligtas sa poltergeist. So ano sa palagay mo ito? Totoo kayang haunted ang bahay? O isa lamang itong simpleng kaganapan na madali mong maipaliliwanag? Ikaw na ang humusga. Ang explorer na ito ay nagpunta sa isang abandoned lab. Sinasabing ang lugar ay pinamumugaran ng masasamang elemento. Mga kakaibang ingay at imahe ang nakikita ng mga lokal na taong malapit rito. Well, ito ang footage.
Estrellas, besotes para ella. ¿Qué es lo que necesitas? Oye, madre. No, aquí se golpeó, ¿viste? ¿No viste? Aquí adentro está, aquí adentro está. Manifiéstate, queremos verte. Allá arriba, estaba arriba. Manifiéstate. ¿Por qué estás aquí? ¿Escuchas? ¿Quién eres? ¿Estás aquí adentro? Me da miedo pasar para allá. ¿Estás aquí adentro? ¿Adentro del casillero está alguien? Dime, ¿estás aquí adentro? ¿Adentro de ese casillero está alguien? Quiero saber si estás aquí. ¿Estás aquí adentro, Gary? ¿Hoy? ¿Alguien está riendo? Como que alguien está hablando bien fuerte. Uy, madre, ay, madre, enfrente de la cámara se cerró, enfrente de la cámara se cerró.
¿Viste? Mira, también está nervioso, ¿viste?
Labis na kilabot ang naramdaman ng explorer na ito na pumasok sa gusali nang biglang gumalaw ang cabinet ng kusa. Dito ay sising-sisi siya sa pagtatangkang pagpasok ng lab. Pero ikaw kamulti, ano sa tingin mo ang clip na ito? Ang mga itim na pusa ay may dalang kamalasan o trahedya. Well, yun ang paniniwala natin mga Pilipino noon. At maging sa ilang bansa ay may ganitong paniniwala rin. Ngayon, panoorin mo ang pusang itim na ito na nagbago ng anyo. Nang may taong papalapit rito ay agad na tumakbo ang itim na pusa at nagbago ng anyo. Well, yun ang akala mo dahil ang lahat ng nakita mo ay masasabi kong perfect timing. Paano? Well, titigan mong maigi. Napansin mo na ba? Nang tumakbo ang pusa ay sinabayan ito ng itim na sandal na ibinato sa kanya at tumama naman sa sasakyan na nagbigay ng perfect impression sa camera na nagpalit ito ng anyo. Sa makatuwid ay tumakbo na ang pusa sa ilalim. Kung may viral video kayong gustong itampok sa channel natin ay comment or send the link na lang sa baba. Kasi naman nagkakaubusan na ng mga ganitong video. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.